Sa women's volleyball, iniangat po ni Alyssa Valdez ang kalidad ng sport na ito sa ating bansa. Siya po ang napiling magdala ng ating watawat sa opening ceremony ng SEA Games sa Singapore. Maki-time out muna tayo kay Chino Trinidad.
Hindi na siguro mabibilang ang mga awards na nakamit na ng tubong San Juan, Batangas na si Alyssa Valdez, ang kinakatakutang open spiker ng Philippine Volleyball sa kasalukuyan. Ngunit sa gitna ng lahat ng kanyang nahakot na mga awards at sa libo-libong mga tagahanga ay nananatiling nakalapat ang paa niya sa lupa. At ito daw ay utang niya sa kanyang matibay na support group.
Hindi ko rin naman din po ma-achieve to kung wala din sila. So, syempre dapat di ko rin po talaga kalimutan yung kung saan talaga ako nanggaling.
Itinuturing na superstar sa kasalukuyan, pero ni minsan ay hindi pinabayaan ni Alyssa na pumasok ito sa kanyang ulo.
I really love what I'm doing. That's why hindi ko siguro naiisip na may siguro akong responsibility. Kasi it's my life din also po eh, volleyball. Kung wala din naman po yung volleyball, wala naman po ako sa harap niya din.
Timing din ang pag-usbong ng pangalan ni Alyssa na tila mabukang bibig ng mga nahuhumaling sa booming sport na volleyball. Ngunit hindi daw ang maraming tagahanga ang kanyang tunay na pakay. Gusto ng incoming senior ng Ateneo de Manila University na madagdagan pa ang international competition para mas lalong tumaas ang quality of play. At ang pagbabalik ng women's volleyball sa SEA Games matapos ang 7 taon ng hindi pagsali ng women's team ay may isang mahalagang mensahe.
So it's really nice to see na there's hope talaga na magkaroon ng maging united as one yung Philippine volleyball.
Dahil sa kanyang impact sa pag-angat ng women's volleyball sa nakalipas na 4 na taon, ay napili si Alyssa bilang flag bearer ng ating pambansang koponan sa opening ceremonies ng 2015 SEA Games sa Singapore sa darating na Biyernes.
Wow. Feeling ko nga po hindi pa rin totoo. In your wildest dreams talaga. Kasi you're just here, parang you're enjoying what you do. You're just playing what you love. And suddenly, all the blessings dadating.
Hindi lamang outstanding athlete at isang dean's lister itong si Alyssa. Isa siyang napakagandang ehemplo sa mga kabataan ng kasalukuyang henerasyon ng mga Pilipino. Chino Trinidad, Nakatutok, 24 Oras.